So ito po, habang hinihintay po natin yung opisyal na pahayag ng M T R C B tungkol sa mangyayari sa It's Showtime dahil po dun sa icing na incident, ay uh, nauna na pong ibinalita, okay, ni Cristy Fermin at nitong si Rendon Labador na twelve days daw ang suspension para po sa It's Showtime dahil po sa insidente na ito at doon sa lahat ng mga prior na reklamo po sa kanila. Okay, so twelve days mawawala ang It's Showtime sa ere. Okay? Uh, two weeks kasi Monday to Saturday. So kanina sila Vice Ganda medyo nagpaparinig na din <laughs> na ikaw ba mag-a-announce ng suspension, ganun-ganon. So basahin muna natin yung sinabi ni Rendon, ha. Just in, twelve days staycation is awarded to It's Showtime. Nanalo ang boses ng bayan, itigil ang kahayupan sa SOCMED. Ang pangit nung term talaga na kahayupan. Pero maraming salamat sa M T R C B. Super good job po sa inyong ahensya. Madam Lala Sotto, salamat po sa napakagandang aksyon. Mga magkakasundo po tayong lahat sa pagprotekta ng kabataan laban sa mga kalaswaan. Congratulations, Vice and Ion, on this new milestone. So, record-breaking suspension. Hindi naman, hindi record-breaking yan. Kasi yung kay Willie noon, naalala ko isang buwan eh. Kasi mas malala alam ko yung kay Willie noon, di ba? Sa show niya, alam ko isang buwan yon. So, mas ma hindi naman to record-breaking. Grabe naman to si Rendon. Si Cristy daw, hindi ko napanood yung kay Nanay Cristy. Pero sa Twitter, puro siya yung laman. Puro siya yung sinasabi na siya yung nag-break ng news. So hanggang ngayon, iniintay po natin yung pahayag ng M T R C B. O, tingnan po natin kung totoo yung sinasabi ni Rendon at ni Cristy. Pero ganun pa man, nagre-react na din yung mga pro-A B S C B N pages. At syempre, lungkot at galit. O, si Bailon ngayon, okay, minomonitor din po natin. O, parang heartbroken, tapos merong siyang pinakitang memo ng M T R C B na naka-blurred, na siguro nakita na niya, mukhang totoo nga na twelve days talaga. Okay, so medyo kumakalat na, hinihintay na lang yung official announcement. Pero syempre, habang wala yung official announcement, di ba? Eh, hintayin po natin. Baka, di ko sure, pero mukhang talagang twelve days na eh. Sabi dito, basta't kasama ka pamilya, kahit ano pa yan, kayang-kaya. O, tapos ito, merong parinig din sa E A T. Okay? Let's see kung mag-translate sa ratings yang ka-unfairan nyo. Di kayo patas lumaban. O, sige, yun po ang i-address po natin. Um, hindi daw patas lumaban. As, anong pinapatukuyan niya? Yung T V five, yung E A T, na iniisip na ginagamit yung pwesto nitong si uh, Chairwoman Lala Sotto para po tanggalin yung pong kanilang mga kalaban on air.
Sa akin lang po ah, ulitin ko yung mga sinasabi ko dati, hindi naman It's Showtime na ang kalaban ngayon ng E A T. Kung talagang gustong, gustong manadya o gustong mamersonal o gustong mandaya ng E A T, ang dapat tinitira nila yung sa tape, yun yung kaaway eh. Sa It's Showtime, hindi na nga masyadong pinapansin, hindi na nga masyadong, kumbaga, uh, sanay na ang E A T na may katapat na It's Showtime. Yang dalawa ang naglalaban pagdating sa online views, di ba? O, pero yun nga eh, pagdating po sa talagang kaaway, tape po, di dapat tape yung pinag-iinitan, tape yung pinagdidiskitahan. Di ba? Hindi naman po talaga maiaalis na yung nagawa ni Vice at ni Ayon. Uh, although uh, si Ayon mabait yan, kaibigan ko yan, talagang, talagang napaka, napakabait niya na tao. At si Mama Vice, marami din namang natutulungan. Kaso yung kanilang nagawa na yon ay marami po talaga ang na-offend, marami talaga ang hindi nagkagusto. Maaring may mga tao mas liberated, mas liberal yung pag-iisip, mas naiintindihan yon. Pero karamihan po sa ating mga kababayan, lalo na dahil merong bata na involved, ay hindi po talaga nagustuhan yung pong uh, ginawa na yon, yung nangyari na yon on live television. At ano po ang epekto nito? Nag-iingat na po lahat ng mga programa na maglabas ng mga jokes na malaswa, ng mga gina-, mga, mga programa na medyo bastos o double meaning o green jokes. So mas, mas maingat na po, which is maganda. Yan naman po talaga ang trabaho ng M T R C B para po ingatan yung pong mga kabataan. At least sa television man lang ay hindi po sila nakakapanood ng mga, uh, mga bagay na di nila dapat napapanood. Sa internet, syempre po, ibang usapan po yan. Mga magulang po dapat na nagkocontrol dyan. Pero sa telebisyon na lahat po ay nakakapanood, di ba, kahit bata, kayang magbukas ng T V, manonood siya. So maganda po na nababantayan at ginagawa lamang po ng M T R C B yung kanilang trabaho. Di ba, na-explain na din naman sa akin yan. Yung meron silang board, maraming membro yung board nila, halo-halo. Yung adjudication na uh, committee nila, halo-halo yan. May mga abogado, may mga psychologists, may mga uh, professionals, meron sa showbiz industry. Halo-halo po yan. Hindi po yan desisyon ng isang Lala Sotto. Hindi niya kayang diktahan yung pong ba- mga miyembro ng M T R C B sa totoo lang. So, ayan, asahan po natin na maraming mga atake sa E A T at kay Lala Sotto, yung mga fans ng A B S C B N na hindi matatanggap itong desisyon na ito. Pero sa akin lang, uh, two weeks, di ba? Eh, marami na palang reklamo. Kailangan lang natin sumunod talaga kung ano yung nasa batas, ano yung, di ba? Ano yung nakakabuti para po sa mga kabataan po natin. So yun guys, uh, hintayin po natin sa M T R C B yung official na, na post, pero yan na po, mukhang yan na talaga. twelve days mawawala. Paano yan makaka-apekto sa ratings ng E A T tsaka ng tape? Malalaman po natin, tingnan po natin. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.